Guys, paminawa ra gud ninyo ning among kuan diri o palibot na ingon ani mag voice over. Agoy ay na lang jud. Basta naa gani ka sa relocation nagpuyo, automatic na basta squatters area. Saon na lang dili ka ka voice over diri og tarong, labi nag wala kay sarado jud nga kwarto na saon na lang kani lami ra ta i voice over nga kanang serious bitaw kaayo, pero kabalo ko ninyo dili mo tan-aw og di mo maminaw og mga serious nga mga video. Gusto ninyo mga kabuang. Mo nang diri oh, di ko ka voice over og tarong, magbinuang na lang ta ani og voice over kay mga nanggawas ang music sa silingan, ang mga syagit, ang mga dula oh, pero nilabaw jud ning amo ang silingan jud nga nagvideoke. Unsaon pagka original audio na to ani? Oy, sakto na na, murag pila naman mo kaadlaw ani nagkuan videoke, pero okay ra na guys kay naa man tay freedom diri sa kalibutan. Okay? Cafe Rico.